Hello, good evening sa lahat. Good evening or good morning. So, medyo uh, napapaisip lang ako. Gawa ng nung isang araw na-receive ko yung setup for stream ads after ilang linggo na uh, may violation daw ako, ganito, ganyan, kaya hindi ako na-approve sa stream ads. Then, uh, yung isang araw nga, may stream ads na ako. So, sinet up ko na. <clears throat> Nag-iisip na ako ng anong mga i-content ko. Tapos, ngayon, pagtingin ko, meron na naman daw violation kasi daw yung country daw kung nasaan ako is ineligible daw para kumita ng Reels on ads tapos ng uh, in-stream ads. So, parang hindi ko alam. Medyo nakaka-stress lang kasi sayang naman yung pinaghirapan ko. Actually, mm, tsaka yung mga nag-viral kong videos, hindi ko naman ina-expect na magba-viral yun. Bali, lima na yung, ano eh, lima na yung video kong may million views. Sabi ko pa nga, um, siguro next month, pwede na akong kumita sa, um, sa Ads on Reels kasi nasa one hundred U S dollar na rin yun. Tapos may paggagamitan ako nun. Tapos yun na nga, pagtingin ko meron na naman ako mga violation. Ano ba yung mga violation na yan? Ineligible daw yung country. So, yung mga nasa Kuwait pa, kumikita na rin ba kayo sa ads on Reels or in-stream ads? Hmm. Dati naman ay hindi ako nagpo-push mag sa Facebook na ano, na para pagkakitaan ganun. Kasi sabi ko parang hirap nga naman. All of the sudden nga may mga nag-viral akong videos. <clears throat> Tapos ito na naman, kung kailan parang nag-iisip na ako ng kung anong pwede kong may content. Saka naman may ganito. Parang dati, katulad sa YouTube. Sa YouTube actually until now is monetized yung channel ko. Kaso, nawala na akong ganang mag-upload. Wala na ba akong maisip na may content or hindi na rin kasi ako nag, gumag, uh, nagbibigay ng time sa pag-edit. So, hindi ko alam gagawin ko. Sayang naman, di ba? Parang ang sarap na lang umuwi sa Pilipinas kasi pag sa Pilipinas, eh, walang mga ganyang violation. So, may mga kilala ba kayong content creator dito sa Kuwait na kumikita na sa stream ads or sa uh, ads on Reels?
Kasi kung wala, eh di ibig sabihin walang walang pag-asa na uh, kumita ako sa stream ads at on Reels ko dito sa Kuwait. Or what if kaya pabukas ko na lang sa Pilipinas yung account ko? Ewan ko. Bahala na si Batman.